Sa EDSA busway, umaasa si Nathan Lintao papuntang Maynila mula Pasig. Bagamat efficient aniya ang bus carousel, aminado siyang may mga kailangang gawin para sa kaginhawaan ng mga pasahero.
I think it's the accessibility, lalo na dito sa Ortigas, yes. Yung pagtawid, sana merong footbridge na mas madali instead of going through the M R T station pa. Kasi ang hassle paakyat baba, lalo na kunwari may mga matatanda na nahihirapang umakyat.
Mismong si Transportation Secretary Vince Dizon ang sumakay sa EDSA busway mula Ortigas pa Monumento para malaman ang dinadanas ng mga commuter. At ang isa sa mga gusto niyang isulong, ang pagtatayo ng hiwalay na daanan para sa mga mananakay ng bus at M R T. Aniya, una itong gagawin sa North EDSA at Ortigas stations sa tulong ng pribadong sektor. Target itong gawin sa ibang busway stations at magamit sa susunod na taon.
By May, we can already start the bidding process for the construction and rehabilitation of the of the stations, no, modeled after the S M stations. And then construction can start second half of the year.
Suportado rin ni Dizon ang plano ng nakaraang liderato na isa pribado ang maintenance at operation ng busway, pero hindi pa tiyak kung kailan ito sisimulan. Balak naman mag-deploy ng D O T R ng enforcers sa lahat ng bus stations para bantayan ang mga bus na humihinto ng matagal at pasaway sa takdang oras ng pagsakay ng pasahero. Bukas din ang bagong transportation chief sa pagpapalawig ng oras ng mga tren gaya ng M R T at L R T. Ayon kay Dizon, makikipagpulong siya sa mga train operator para sa posibleng extension ng operating hours.
Why can't we do it until midnight muna? And let's see. Kung kaya midnight, why can't we do it until two A M? No, so
Umaasa naman ang ilang mga commuter, partikular na ang nasa graveyard shift, sa plano ng kalihim.
Kasi sana mas matuloy siya, lalo na sa amin na yung shift namin is paiba-iba siya, may madaling araw, tas sa safety na rin namin.
It would be even greater kung twenty-four hours pa nga eh. Kasi nga, pabor yan sa commuters.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.